17 years old na wala ng nanay, huminto sa pag-aaral para matulungan ang mga kapatid. Panganay rin kasi siya at busy din yung tatay sa pagiging construction worker. Kaya naman, dumiskarte na lang nitong napakasarap na cheesy corn dito sa Quiapo. Mabibilib ka nga naman dahil instead na unahin niya yung sarili niya, huminto siya sa pag-aaral para matulungan ang mga kapatid.
Hi, kuya!
Hello po.
Ano pangalan mo?
Jason po.
Ah, Jason. Ilang taon ka na?
17 pa lang po, te.
Gaano ka nakatagal nagtitinda ng mais?
Isang taon na rin po, te.
Dito ka lang nakapwesto lagi? Or nag-iikot ka?
Umiikot-ikot din po ako.
Saan saan ka nag-iikot? Sa Carriedo?
Carriedo, minsan po dito po sa may, opo, Villalobos po.
Villalobos? Ano oras ka lumalabas?
Minsan po, mga alas 12, alauna po.
Anong oras mo nauubos to?
Alas 8 po, ganun lang po. Yung ano.
Pero gaano karami yung ganitong mais? Ilang kilo yan?
Mga ganito po siya, inimay po pa po namin eh. Sinusudsud po namin, tapos niluluto po namin.
Ilang mais yung
Nakukuha po namin sa ano, 70 po, isang ganto na po, isang kaldero na po. Ayun sa isang ganto, binibili namin, tapos ginagawa namin ganyan, te.
Ikaw nagluluto o may katulong ka?
Opo.
Kasama mo pa yung magulang mo?
Hindi na po eh. Patay na rin po siya, nanay, tatay na lang po.
Ah, tatay mo na lang ang kasama mo.
Opo.
Mami mo wala na.
Wala na po nanay ko.
Nag-aaral ka pa?
Hindi na po, dumiskarte na lang po ako nito para hindi na ako makapag-aral. Ito na lang po Meron po, tatlo po.
May mga kapatid ka? Tatlo. Ikaw panganay?
Bunso ka, panganay?
Opo, ako po panganay.
Ah, ikaw panganay. Ilang taon yung pinakabunso mo?
Ano po, 8 po.
Ah, 8. Sino nag-aalaga?
Yung kapatid ko na lang pong babae, yung sumunod po sa akin.
Ah, okay. Ang sipag mo na. Ang bait mo namang kuya. <laughs> Si daddy po.
Trabaho po.
Okay, at least, construction.
Construction lang po.
Okay lang din. At least sipag din din daddy, no? Magkano yung isang order?
Ito po, meron po tayong 30, 40 po, 50 po.
Tapos, ang hinahalo mo, dairy cream, may cheese.
Ito po. Opo, opo.
Order kami ng, anong size? O, sige, malaki na. Saan yung malaki mo dyan?
Ito po.
Ayan, o, sige. Tapos ulit-ulit.
Opo, lalagyan po ulit natin siya sa ibabaw. Ito po siya.
Try natin tong cheesy corn ni Jason. Na 17 years old lang, guys, napakasipag. Panganay kasi siya sa tatlong magkakapatid at wala na silang nanay. Kaya, yan, tumutulong siya sa tatay na nagko-construction. Ang bait. Ang bait na kuya. Oh. Wow, sarap. Yan. Ang sarap.
Buti nasaktuhan natin siya dito guys kasi naglilibot siya sa buong Quiapo. So dito natin siya nasaktuhan sa may Carriedo, malapit sa simbahan. Pero minsan nasa Villalobos siya or kung saan man, hanggat maubos to. Sarap! Talagang nag-hustle kasi para sa mga kapatid niya. Napakasipag, mabibilib ka. Ganyan ang determinasyon ng isang kuya or ate, no? Para makatulong sa mga kapatid na mas nakakabata. Sarap higupin, ang sarap. Yan yung dairy cream, oh. Ayan, oh. Ayan.